Hello guys, welcome ulit sa aking channel. This is the day na pupunta ako sa Austria. So one week ako doon para tumugtog sa isang pub. Ang pangalan ay Lederhosen sa Bad Gastein. Na-prepare ko na yung mga gamit. So ito yung mga kailangan kong dalhin. Gitara. Siyempre, maliit lang na gitara para pwede ko ma-hand carry sa eroplano. Tapos damit. Tsaka ito lang yung minimal lang muna yung gagamitin natin sa gig. Isang kick, tsaka isang snare. Ito yung vocal processor ko. Siyempre, tripod kasi magba-vlog tayo dun. Tapos, konting mat. Tsaka, headphones. Di ko kasi alam kung may monitor doon sa stage. Kaya mabuti na yung mayroong monitor sa ear monitor. So, maiiwan ko yung mga pamilya ko ng isang linggo. Pero, ganyan talaga buhay. Kailangan kumayod. Goodbye, Miley.
Bye, Papi.
I'm gonna go to Austria.
I'm gonna miss you.
Gonna miss me. Love you. Push Papa, be. Be good to mommy, okay?
Where is toothpaste?
<laughs> Toothpaste. Be good to mommy, okay?
Okay.
You talk to me, okay? You call me on your iPad, okay? Bye.
Bye.
All right, on the way now. Oh, it's cold. 1 week sa Austria. But we're gonna have a nice weather here in our town, right, mommy?
Yeah. Sunny.
Sunny. And it's gonna be a little bit warmer, maybe. 0 degrees. <laughs> It's better than today. Today is -9. Gonna miss this woman.
Love you, mommy. We're here now in the train station. Stop this train. Alright guys. Ayun na. Bumalik na yung asawa ko sa bahay. Hanapin natin yung train ko. Alright, nandito na tayo sa train guys. Medyo na-delay yung train pero papunta na tayo sa Köpenhamn. Mga 2 oras din ang biyahe sa Köpenhamn. So, sana abutin natin yung flight. Alright guys, next stop is Copenhagen. Köpenhamn ang tawag nila dito sa Sweden. So at least meron tayong extra na time para hindi gaano hassle sa airport sa pag-check-in at saka sa pag-check ng mga luggage. Sana walang maging problema. Alright. Just arrived in the airport. We're going to Terminal 2 tapos i-check nila yung luggage ko. Naka-check-in na tayo sa mobile. Napakaaga natin. <laughs> Hanap tayo ng makakapihan.
Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago. Magunaw man ang mundo, ako'y iyong iyo. Wag.
So guys, order muna tayo ng beer. Tapos lumi. Na-miss ko yung lumi. Kaya may nakita akong hindi pala lumi. Ramen. May nakita akong ramen dito. So order muna tayo ng beer at saka ramen bago tayo pumunta sa gate natin. So ito na guys, ito na yung ramen. Napakasarap ng ramen nila tol. Diba? Umuusok pa at napakainit pa, preskong presko. Alright. Unang tikim guys. Grabe. Sulit. Magkano binayaran ko? 150 Danish crowns. Hindi ko alam magkano yan sa Pilipinas. Siguro times 4 yan. Or times 5. Kayo na bahala magbilang. Pero worth it naman eh. Diba? Kanina kasi naghahanap ako ng Filipino food or Asian food. Sabi ko, kailangan ko kumain ng Asian food.
At yung ramen guys, hindi gaano sikat, hindi gaano kilala sa Sweden. Wala gaano mga ramen na restaurant. Hindi tulad nung nasa Phuket, sa Phuket, Thailand ako. Ang daming Chinese ramen restaurant. Yun nakakamiss. Buti dito sa airport meron. At maganda pa dito, makakapili ka kung gaano ka-spicy ang gusto mo. 1 to 4. Ang pinili ko number 3. Pangatlong maanghang. Sabi ko, kala ko kasi kaya ko yung number 4 eh. Siguro sobrang anghang yun. Kasi ito number 3, maanghang na. Sarap. Enjoy ko muna to ah. Kita kits. Guys, grabe. Nabusog ako sa pagkain. Ayan. Anong oras na ba? 4:45. Meron tayong 1.5 hour. Yun kasi ang boarding time. Kaya, ano kaya pwedeng gawin sa 1.5 hour? Siguro tingin-tingin o baka mag-abang na lang dun sa gate para hindi tayo mahuli sa linya. Yes, this is gonna be a really exciting trip. Ito try ko talaga mag-enjoy kasi mahirap yung mawalay ka sa anak mo, sa pamilya mo eh. Pero sa trabaho natin as musikero, kailangan mo mag-enjoy at kailangan mo makiride sa vibe. Alright, we're on the plane now, guys. Pasok na rin sa plane. See you sa Salzburg.
Tandang-tanda ko pa, kasama ang tropa, kinakantahan kita.
Alright guys, kalalapag lang natin dito sa Salzburg. Medyo maulan lang sa labas. Isang oras at kalahati rin ang biyahe natin. Maya-maya hanapin natin yung train papunta sa Salzburg hanggang Bad Gastein. Alright, let's go. Alright guys, nandito na tayo sa train. Grabe, para ako na-stranded kasi delayed na dumating yung plane namin. So naghintay ako ng mahigit 4 na oras. Alright, kararating lang natin dito sa Bad Gastein. Ah, grabe, makapal ang snow.
After a long journey, nakarating din. Na-delay yung eroplano ko kaya 4 hours ako naghintay dun sa train station, guys. Grabe. Buti na lang meron silang waiting room na napakainit. So, hindi tayo na... Kung wala yung waiting room na yun, nako, sobrang lamig. Okay. So, nandito na tayo. Ito yung train na nasakyan ko. Yan. Papuntang Munich yan. 2 hours din ako sa train. Salamat sa inyo, guys. Salamat sa panonood at sa mga gusto mag-comment, sa mga gusto magpa-shoutout. Comment lang kayo sa baba. Ilalamig na ako. Hanapin ko pa yung apartment. Alright, see you later. To be continue, guys. To be continue. Bye.